Pasok muna po kami ng ano, Gaisano Pacific Mall. Ayun sa ang kwelyo mo. Yan ang aking boss. Boss. Malling tayo ngayon. Ano yan? May boxing.
Kami, ma'am,
I-ano ko na lang ito. Pasyal-pasyal sa mall. Kanina may sound. Ay, digdi ka sa DIY. Pasok kami sa DIY. Baka hindi. Sa iyo. <laughs> Mapasakat ka pa sa taas. <laughs> Kala ko mapasakat ka pa duman. Ay, natitempt na naman siya kang Mister Donut. <laughs> Sain? Aray, sa may buhok. <laughs> Aray. Oh. Pwede ka magbakal, magkaon ka, saro sana. Dai ka magkaon ki dakul. Kaso minakaon ka dakulon. Ha? Aray. Digdi, oh, sa Baker's Plaza. Ay, yung chocolate. Tulo lang. Kaya bumili muna kami ng tinapay, pang merienda. Ano na naman yan?
Ano?
Meron. <laughs> Ikaw ang may gusto eh. Ayan lang, oh. Ito, oh.
Yun.
Oo. Ay, kahit mas doon eh. Baka ano lang, di, ano lang.
Ano, kung duwa mo?
Duwang pedaso lang, di ka parakaon ki dakul kaan.
Hindi, ano, duwa mo sila mo.
Or, ayan, oh. Arin, ano mo.
Ano sa'yo mo?
Yun, ano.
Ito may orange?
Oo. Saro lang yan. Di pa.
Ano? Tayo mo sila
<laughs> Yeah. Palabas na po kami ng Gaisano Mall. Oh, mainit. Tayo. Ay, nag-uran pala, oh. Yan, pauwi na po kami. Takot, umulan pala, oh. Umulan. Yan, bye guys. Salamat sa panonood.